For this video guys, magluluto tayo ng punaw. Ito yung punaw. Siyempre, ingredients natin, luya, sibuyas at bawang. Gisa muna natin. Gisa na natin ang sabay-sabay, baka magtampo. Dahil pinakulan na natin to kanina, wala nang ano to, buhangin. Masarap ng sabaw nito. So, lalagay na natin yan. Ito yung punaw. Gigisa lang muna natin. So, ito lang din yung ating ipagsasabaw, yung pinakulaan natin sa kanya. So, yan din lang yung sabaw. Ganyan lang para masarap, para lasang-lasa. Dahil dito sa probinsya, pinipitas lang yung mga sili sa likod bahay, lalagyan natin ng siling berde. Yan, puro sili yan. Tatlo lang, tatlong sili. At syempre, dahon din ng sili. Dito lang din to sa likod. Para mabango.
Ganito yung pagluto ng punaw. Ayan, sili pa yan. Labuyo. So ayan, nilagay na natin yung sili. Dahil wala tayong talbos ng kamote, lagyan na lang natin ng malunggay. Simple lang ulam. Sa halagang 25 pesos, may ulam na. So ayan guys, dahil luto na yung malunggay, ilalagay na rin natin yung dahon ng sili para pampabango. Sa simpleng lutong bahay, ganito. Punaw or halaan sa Tagalog. So tatakpan lang natin ng konti, tapos mamaya kainin na. So guys, thank you for watching.